Ay, yung kape mo.
Bye!
Bye!
I don't know. You you clean my shoes because I was doo doo.
Well, magandang umaga. Magandang umaga. Welcome sa channel. Mag-start akong mag-vlog. Gusto kong i-document yung ginagawa ko dito sa abroad. Ako nga pala si Reggie, ha? Nakatira sa abroad. May tatlong anak, may asawa, at may trabaho dito sa sa abroad. So, <clears throat> bali ang magiging content ko is yun lang, ah, ito, ah, magla- magpupunta tayo, maglalakad sa trabaho. Tapos ah, pagdating sa, di ko alam, <laughs> basta bali ang magiging ko. Ako nga pala si Reggie. Welcome sa YouTube channel na to. Medyo mahirap akong magtagalog, kaya pagpasensyahan nyo na. Tsaka, ewan ko, pag nagsasalita ako mas na, na minsan mabilis, minsan nauuna pa yung parang nauutal-utal ako sa pagsasalita. Kasi meron akong gustong sabihin na nasa isip ko na pero hindi ko siya mailabas sa bibig ko. Kasi na, na ano nga, ewan ko. Pero pag pagsulatin mo ako, okay lang. Pero siyempre, pag nagsusulat kasi, medyo meron kang ano. Tingnan mo na wala na naman. <laughs> Yan. Um, bali introduction na video ito sa vlog na gagawin ko. Tingnan natin kung hanggang saan <laughs> makarating yung vlog na to. At kung hanggang saan siya maka ano ng audience. Sana may isang audience na maka maka-attract tayo. Eh, may isang audience na ma-attract tayo. May mga group of audience pala. O may may mga ta- sana may mga taong interesado sa sa gagawin ko na to. So, so bali pupunta lang tayo sa trabaho at pupag, uh, yan, i-discuss lang natin about trabaho lang. Bahay, trabaho, trabaho, bahay. At baka may mga interesado na na ano, na maglibang-libang, makita yung ano, uh, makita yung ibang channel na to. Maka, maka, baka may interesado na na nakita na nila yung mga channel na kagaya ng mga pagsasaka or pangingisda <laughs> or mga construction. So, naisip ko parang interesting yata itong ganitong uh, yung video na pupunta ka lang sa trabaho, ganun. Pero yan nga, ang disclaimer is bawal ipakita yung trabaho, kaya bawal, di ko, hindi ko muna din siguro sasabihin kung saan ako nagtatrabaho habang nandito pa ako para for privacy din ng, ng trabaho ko. At saka may mga pinipirmahan din kasi tayo ng mga ano eh, mga confidential uh, ano information. So sana maintindihan nyo na hindi ko pwedeng sabihin yung kung saan ako nagtatrabaho. Tsaka yun nga, tingnan natin kung saan makakarating ito. Sana sana dumami kayo ng mga magka-interest dito sa ganitong klaseng content. At uh, yan, God bless sa inyo. Sa mga naghahanap ng trabaho, siguro baka baka may ma-i-suggest ako, may ma-inspire ako along the way ng aking pagbablog. Baka may mga ideas ako about kung ano yung yung ano, company in general, no? Yung pagtatrabaho sa isang company in general. Kahit papaano, baka may mga bag- baguhan dyan na na ano, medyo nangangapa pa. Siyempre, lahat naman tayo pag baguhan nangangapa at gusto ng ng uh, ng ano ng kagaya gusto ng nangangapa, pero yeah, kumbaga ano naman <laughs> gusto ko sabihin. Halimbawa, bago ka sa trabaho. Tapos siyempre may mga may mga kasama ka sa trabaho na napagtatanungan mo. Tapos siyempre gusto mo bang kumuha ng ibang mapagtatanungan, ayun. O baka or mag, makukuha na ng source of information at medyo parang uh, ha, ano yung hawig ba yung proper term? Eh, related yung trabaho na pinasukan natin or nasa same industry tayo or nasa same uh, ano tayo, same yeah, industry, yeah, same line of work, operations, or mostly operational ang trabaho ko. So kung nasa I T ka, baka hindi kita matutulungan, pero matutulungan kita kung halimbawa nasa I T ka, o matutulungan, hindi man. Kung nasa I T ka at uh, nag, nag, nagtatanong ka ng parang yung mga users ng ginagawa mo, ako yun. Kasi kami yung nag-implement ng ginagawa nyo, no? Pwede din na na ano, baka may, matu- may makuha ka sa vlog ko, may mahagip ba? Pero generally, hindi talaga ako mag, uh, magba-vlog about trabaho kasi bawal. Bawal yung i-vlog yung, yung opisina. So, ito lang, bahay, then journey natin papunta sa trabaho. Then along the way, sa trabaho, pagpunta doon, i-video ko lang yung mga yung mga ano dinadaanan natin. Tapos yung siguro mag may maisip tayo, no? Bahala na kung, <laughs> kung ano yung maisip nating mga topic diyan habang nag uh, nagbabike o nagsasakyan. I i, i ano ko lang, uh, kumbaga i-reflect, magkaroon tayo ng parang i-reflect ko lang. At kung may may same experience din kayo, why not? Sige, share nyo lang. Share nyo din dito sa comment. At kung may ano din kayo, kung meron kayong reaction, sabihin nyo din kasi siyempre gusto din nating matuto, no? Baka yung sinasabi ko eh, hindi ano, hindi siya making sense. Ayun. So bahala na, ito lang. Uh, tingnan natin yung magiging uh, ano, lagay nung uh, nung video natin, no? Ayan. Everyday ganito. Kailangan mong uh, Maghintay kasi ano, lalangoy ka ba dyan? <laughs> Ayun oh. Nakakatuwa sila oh. Maghintay lahat oh. Kaya kung nang late ka sa trabaho mo, huwag mo nang asahan. Tumawag ka na, ayan. Ngayon, hindi ka makakatawid. Pero okay yung technology nila, no? Facilities nila maganda. Infrastructure pala nila maganda. Let's go! Bike-bike lang naman dito. Magkokotse ka, ano? Unang-una, matraffic. Bagay sa kahit saan naman eh. Pangalawang hassle yung ano, yung parkingan. Ayan. Tara na, let's go! Mula dito sa bahay, nakikita ko na yung... Ay, mula dito pala, tanaw ko na yung uh, trabaho ko. Kung saan. Doon, sa... Dali, susum in ko. Doon! Doon banda. Ah, doon tayo pupunta. Let's go! May traffic light din yung mga bikes nila, oh. Mga bike lanes yan, may traffic light. Doon pa tayo pupunta sa kabilang kabilang banda. Doon. Oh, tama-tama yung may train na dumaan. Point of view. Graffiti. May bago na naman. Kabilaan yan. Sandali, tingnan natin yung kabila.
Mawili na tayo. Yung mga nagga-graffiti, ayan oh. Kuha na ng mga ideas. Ayun. Yan. Baba ng tulay. O, di ba? Pati ba ano? D P W H, baka naman. Sa Pilipinas, baka naman pwedeng gayahin nyo na to. O baka meron na nito. Comment na lang sa baba. Ayun. Sa baba, sa by, bypass ba ang tawag dito? Bypass. Yan. Yan, lamig. Ang lamig dito. Oh. Ayan. Tapos akyat na lang. Ulit. Tapos malapit na. Congratulations nga pala sa mga bagong graduates. Batch twenty twenty-five. Mahirap ang uh, paghahanap ng trabaho. Kaya mag-start na kayo maghanap. Marami kayong kalaban.
Sabay-sabay sa job market ngayon ng mga mga estudyante, marami, no? Uh, maging proactive. Ayusin nyo na yung mga C V ninyo. Pagandahan ng ano, cover letter. Practice na ng interview. Ayun, yun, yun, yun pala yung ano natin ngayon. Yun ang uh, reflection natin ngayon. Sa mga bagong graduate, masasabi ko lang, um, lahat ng mga nagsisipag, ay, may, may kapalit. May kapalit ang pagsisipag. Kung masipag ka at wala pang, uh, wala pang, uh, wala pang uh, resulta, wala pang reward, huwag kang titigil. Sipagan mo ulit. Pag tumigil ka, siyempre, wala na. Huwag kang mag-quit. Laban lang. Sa trabaho naman, pakikisama, performance, the whole nine yards. Pero importante pa rin yung uh, dedication sa trabaho, siyempre. Ito, malapit na pala tayo. Ito na, oh. Okay. So, yun na. Mm,